Kasi nito, hindi naman ito nagkakain ng chocolate sa bahay.
Yes, I will give you.
Kaya pinapa-cheat day ko sila.
Hey, Asher.
Ay, ang cute.
Ate.
Hi, guys! Nandito si Anessa.
I will give you back.
Ay, Happy Eid! Mubarak po sa inyong lahat. Happy Eid sa'yo.
Oo, thank you, te. Oo nga. Sabi nga ng tatay ko, hindi ka nagsimba.
Make the lower, make the lower, make the lower, make the lower.
Hindi na.
Sa ano ang meron?
Ito naman.
Tingnan nyo naman, guys. Oh, may pasalubong. Ang cute shoes.
Namaste.
<laughs> Sakto naman sa kanya.
Shoes ni baby.
Kasya yan.
I will give you back. Eh?
Ano, oh.
No, no, no. Come on.
Ito.
Ang cute naman, guys.
Oi.
Tingnan nyo. At saka may bonnet.
Tingnan mo nga ano.
Yes, I will give you back.
Ay, ay, natatakot ako. Ang lambot.
Kasya ka. Kasya-kasya yan.
Ang lambot ng ulo.
At ang liit ng ulo.
Ay, natatakot ako. Sandali.
See the sunlight?
Nalalambutan ako sa ulo niya.
Hmm,
Abi, ayan, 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 ayan.
Ah.
Ate, hindi ko maano na.
Come on.
Eh, okay na yan. Ayan mo na.
Tingnan nyo naman.
I'm not gonna buy for you mommy now.
Nalalambutan ako.
<laughs> Tapos yung damit, oo naman.
Kasya ba ito, te?
Oh. See?
Kasya.
May, <laughs> may nagantsilyo siya na damit. Jumper. Ang cute man, oy.
Give me now.
Isang beses mo lang pasuot sa kanya, te, para lang souvenir sa kanyang paglumitan.
Pag ano, pag lumaki.
Oo.
Ay, papasuot ko to sa birthday ni Asher.
Oo. Parang ang liit pala nito, pero sinukat ko to for three months eh.
Hindi, ano, for three months yan, yung ano, tama yan, walo.
Here is friend. Ready is no friend.
Kaso ang problema kasi parang mali, malaki yata ang ulo ni baby.
Oh, that asking now.
Or
Give me now.
Maliit nga ang ulo niya, bilog na bilog.
maliit ba?
No, no.
Uh, baka dahil bilog. Wait lang ah. Ayan.
Give me, please.
Ayan.
Pwede naman natin i-stretch ng konti.
Oo, pwede man.
Pwede naman dagdagan ko siya para mas magkasya.
Di okay lang yun. May stretch yan. Hmm.
Tatakot ako sa ulo niya.
<laughs> Ay, tapos yung, ay, natanggal na yung shoes niya.
Don't make out.
Okay na, ikabit natin. Malaki pa sa kanya.
One time only, then I will give you back.
Ang cute niya, guys. Tingnan niyo naman, ah.
<laughs> Malaki pa sa kanya yung shoes niya.
I'm not gonna buy.
Kaya pa to ng ano.
Let's go eat it.
Kaya yan hanggang three months.
My full my wallet, I will go buy.
Oo, kasi malaki pa sa kanya. Pang ano lang, pang labas-labas lang niya.
Para hindi lang siya nakayapak ba?
Oo, ayan.
Nakapapa. Ang cute!
Ayan.
<laughs> Thank you! Thank you, thank you po.
No more? <laughs> What's this?
Mm. Oh, may bonnet at saka may jumper.
What's this?
Ah. Ang cute man, ay. Ang tiyaga mo naman magganchilyo.
What what's this? Eh, ano mo nga, te? Kasya ba?
Mm-mm.
Pag ano naman, pwede mo siyang i-adjust dito.
Yeah. I make up for you.
Kapag ka ito, natatanggal to.
Oo nga, natatanggal yan eh. Oh.
Ayan, tapos may bulsa siya dito. So, pag...
Ang tiyaga mo. <laughs> Ang tiyaga niya gumawa, ah. Ang cute.
Ang liit.
Nalala ko tuloy ang mama ko. Mama ko matyaga magganchilyo ng mga damit-damit ba?
Uh-huh. Alam mo ba, te, sinukat ko lang to sa isip kasi hindi ko naman alam ang size niya eh.
Oo, kasi six months.
Hindi ko naman alam pati ang size ni baby.
Ang tiyaga mo man maggawa. Ay.
Sabi ko, ang lililitan nga ako. Pero sabi ko, baywang naman nila kaya ko ng konti.
May damit!
No.
May damit na ganchilyo, oy.
Ay, maganda tong ipaano sa kanya para malaman mo na ganyan siya kaliit before.
Ayun.
Namaste.
Namaste.
Namaste. Ay, Punti.
Yeah.
Namaste.
Hey, hey.
Hmm.
Ay, let's give this, uh, ano, the ribbon. I will make you another one, okay?
This one only left.
Baby.
So you have.
Hmm. Nagpagawa si Julie ng ano, ng dry meat.
Ayan o. <laughs> Oo nga daw, sabi nga niya sa akin kanina.
Ipapadala niya sa ano, sa asawa niya. Girinil ni Ama.
Tingnan mo, te, binigay ko kay ano, te, yung tali.
Mm-mm.
Kami.
Nandito na sila. <laughs> Nandito na sina Juliet saka si... Oh, di ba? Ngayon guys, ang lulutuin naman namin ngayon, lumpia. Oh, di ba?
Gulay.
Mm, nandito lang wrapper namin. Ginawa ni... Oh, may tagagawa na kami ng wrapper. <laughs> Ngayon, il ngayon iluluto, iluluto muna yung gulay bago ira-wrap. And syempre, meron din tayong milk. Alam nyo na, kape-kape. Fresh milk ang kape-kape dito. Yan. Doon sa ama.
Tita, ilagay ko doon, magbalot tayo.
Ibagay mo doon sa ama at mano.
Magbalot tayo. Kuya, we will gonna wrap our wrapper.
Magbibideo ako, magbabalot kayo.
Mainit pa eh.
<laughs> Oo, mainit pa.
Baka yan ay lumang mapisa.
Mm.
Mapunit-punit.
Ito na yung ating vegetable, guys.
Parang ang sarap kumain niya ng kanin mo kasi.
Magluluto ako?
Wag na, te, meron tayong, meron tayong ano, wag na, meron pa rin matamis at saka ano, sakto lang.
Wala tayong ulam. Banana.
Tikman ko lang yung gulay.
Ang sarap ng amoy. Ang sarap ng amoy niya. Ayan, magbabalot na ang ating mga tita nga.
Tikman nyo kasi hindi ko rin tinikman.
Kaya nga titikman na, ito na nga. Galit ka, be.
Hindi.
Galing gumawa ng wrapper yung isa, oh. Bilog na bilog, oh. Oh.
<laughs>
Bilog na bilog.
Hindi ko alam ang lasa.
Oy, tama-tama.
Maalat ba? Ma maamoy?
Maano na rin to. Ma, ma, malamig na.
Mm.
Ang dami mong nagawa.
Ang dami ba, te?
Oo.
Mm.
Ilalagay ko, pag hindi nagamit lahat to, ilalagay ko siya sa Ziploc.
Oo, tapos i-ref mo.
Ubusan na natin.
Mm-mm, para may magamit tayo sa susunod.
Masarap?
Ang sarap eh.
Ate, masarap daw.
Yan, magbabalot na sila.
Itlog. May itlog ka pang ano natin, pang...
Ay, meron na sa ref.
Panglak.
Oh, pang ulam natin.
Marami.
Free, free egg. <laughs> From the, from the
Egg.
From the farm.
cage.
<laughs> Walang farm pero ang daming itlog na lumalabas.
May farm na yan, te.
Uubusin na nga namin lahat yan at bibili ng panibago tong isa.
Nakita naman
Nano?
Ng manok.
Ay, bakit ganun ba yun?
Oo, bibili ng panibago yung mga maliliit.
Para mag-itlog ulit.
Ah, yung parang ano, pang forty-five days?
Ah, para mag-itlog ulit.
Hindi, native daw ang bibilihin niya.
Native, ah, okay.
At pakakawalan niya lang dito sa may likod. Di ba may space kami dito sa may likod, haharangan niya yan, tapos ipapakawalan niya lang dyan
Mm.
Oo.
sila.
Pang ano na, salbot na.
Yan guys, magbabalot na sila.
Pwede na ba? Hindi pa ma masyadong mainit.
Okay na yan. Pwede na yan. Huwag na kasi maano na yung wrapper natin. Malamig na.
Baka kasi mapunit. Hindi yan.
Oo, sarap. Na, nagugutom na.
Oy, wala tayong suka, sausawan.
Madali lang gumawa ng suka. Gusto mo gawa ko suka?
Ah, paano?
Nakalimutan ko sabihin.
Madali lang gumawa ng suka. Papakuluan mo lang yung suka. Tapos lagyan mo ng konti na.
Wala nga akong suka.
Wala kang suka. <laughs> Sabay tinignan si Kuya.
Ayun nga, yung suka. Nakalimutan kanina. Dapat pala sinabi.
Pang-lock yung itlog.
Oo, para ano, para matibay talaga.
Oo, para ano siya. Hindi siya yung bumubuka pag nasa ano.
Kuya, kuha na lang plato ko ang plato.
Yan. Yung isa mataba, yung isa manipis.
Yan. Kasi,
Magkaiba kayo ng... Ah, hindi niya finold.
Hindi ko pinold. Ay, pinold mo. Sige, fold na lang natin.
Okay lang, kahit ano.
at anong design?
Eh, fold natin. Pwede na.
Bakit?
Eh, fold na natin para pare-parehas naman. Parang uniform. Minsan maganda rin uniform no Kobe.
Ano ka ba?
Hindi ko pinold to.
Sarap.
Medyo maano pa, malambot pa yung ilalim.
Ang alin?
Maibabaw lang yung ano.
Hindi, okay na. Okay din. Yung minsan, yung nagawa ko minsan, manipis. Alam mo, nung gumawa ko ng turon, nung nandito si, ano, ni Ruth,
Mm-mm. Sabi ni Ruth.
Ah.
ano siya, manipis yung nagawa ko, kaya napupunit.
Ah.
Ayun nga ang sabi ko, akala ko mapupunit ito, kaya ganun.
Hindi, hindi naman.
Pag, bas, pag mainit yun, mapupunit ito.
Oo, kasi yung turon ko dati, napunit siya eh.
No?
Napupunit siya.
Hindi ko alam kasi ganito talaga yung ano ko kahit sa pag nagtuturo. Ako chicken kasi ang akin.
Hmm.
Oo, masarap yun pag ano, yung sa chicken.
Chicken. Oh, chicken.
Ram, tingnan nyo guys, ayan na yan oh. Ang sarap-sarap naman. May lumpia na tayo. <laughs> May natira pa daw sa gulay, ayan oh. Wala nang wrapper. Pero marami yung nagawa ni Anessa ha.
Marami yan ah.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen to.
Marunong ako tayo gumawa ng suka. Marunong ako gumawa ng suka.
I mean, marunong ka gumawa nung parang ang sausawan ay sa fishball? Yung, yung ang gamit ay flour?
Ay, ay hindi.
Ah, hindi.
Hindi ko pa na-try.
Yung medyo manamis-tamis. An ang masarap kasi dito, suka eh.
Hindi ko pa na-try. Suka lang ang alam ko, yung lulutuin yung suka.
Wala man kaming suka.
Yung lulutuin yung suka, may sibuyas, may luya, may bawang, tapos lalagyan mo ng sili, tapos papakuluan mo, lagyan mo konting asukal. Yun ang sukang alam ko lutuin.
Hmm. Wala man kaming suka.
Parang ganun, pero lagyan mo lang ng flour at saka at saka
Oo, yung flour ba? O cornstarch, may cornstarch dun sa likod.
May cornstarch ka dyan?
Oo.
Pwede rin. Tignan natin. Masarap siya.
tapos lagyan mo ng toyo.
Oo, may toyo dyan.
Hmm. Sige, sige. Sige, tapusin natin ito, tapos tingnan natin.
Asin. Ah.
Oy, sige, bahala sila gumawa ng ano sausawan. <laughs> Nadede ang aking alaga. Kaya hindi ako makakilos. Pasensya na mga tita, kayo nang bahala <laughs> dyan.
Sarap naman.
Nakakagutom.
Yung natira na gulay, niluto ni Julie na parang pakoda. Ayan. Tapos ito yung sausawan na niluto ni Anessa. Tapos nagluto pa siya nung sa may suka. Na medyo manamis-tamis. Ayun. And syempre, dahil nga marami kaming banana na dalas ni Julie kahapon, nagluto ulit ako ng banana cake. Ayan naman siya. Tapos may isang natira kasi hindi magkasya. Lulutuin ko yan mamaya. <laughs> Ayan guys, kain tayo.
Lumpia!
Ano? Mm. Oop, naghigop ng suka. <laughs> Ay, akala mo sabaw yung hinigop eh. <laughs> Kain tayo na, oh.
Nakaready ka na pala dyan, te. Masarap ba to?
Oo.
Sarap, be.
Yung pakora.
Binanatan ni ano. Wow.
Sarap din. Bigay mo sa tatay. Ay, kain ka dito, Julie. Papa, you take. Julie will eat.
Masarap?
Oo.
Masarap, te.
Sarap talaga.
Kain tayo. Kain po tayo.
Ano? Eid Mubarak! Ay! Tama, Eid!
Oo, Eid Mubarak!
Eid Mubarak! Hmm. Nagustuhan ni Asher yung ano, yung pakora.
Pakoda.
Pakoda. Ano ba talaga?
Pakoda?
Pakoda. Hmm.
Which one? Ah, the good sauce. I'm sorry, Tintin.
Vegetable fritters. Ah.
Oo. Ano nga lang kami, veg, vegetable.
Ah.
Vegetable nga lang.
Sarap kumain.
Ano, vegetarian kami ngayon. <laughs>
Vegetarian, walang meat.
Ano, pakoda. Hmm.
Filipino pa. <laughs> Kuya, sauce, kuya. You, don't, you want to try?
Hi guys! So ayan, nakauwi na sina Julie at saka si Aneza. Inihatid lang sila ni Asis dito sa may highway lang. Tapos yun nga, babalik na lang sila sa fifteen siguro ng ano, fifteen ng umaga siguro babalik sila dito kasi tutulungan nila ako mag-prepare yung mga dapat namin i-prepare para sa birthday ni Asher sa sixteen. Pupunta daw sila dito. Tutulong sila. Tutulungan nila kami para magluto ba. <laughs> So, ayan guys. Uh, happy happy lang. Ayan, habang bakasyon ng mga bata, enjoy enjoy lang. At eto ang anak ko, maligalig, maligalig na naman ang, ang bunso, maligalig. So, hindi ko na patatagalin ang aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.